Nauna na pong sinabi na itong si Mister Bato de la Rosa na kuno ay balik na naman yung droga dito sa ating bansa. Andiyan na naman daw sila, yung mga malalaking um, player ng droga, yung mga malalaking drug lord and pushers na andyan na naman daw. Kaya talamak na naman daw ang krimen na ang pinagmumulan ay droga. Yan po ang pahayag ni Mister Bato de la Rosa. Talaga pong hindi nawala yung mga malalaking uh, player ng droga, yung mga drug lords na yan. Naandyan pa talaga yan mulat sapul. Wala naman kasing nasawata etong si Digong, di ba? Walang nahuli, walang naipakulong ng mga malalaking drug lords and, and uh, pushers or drug pushers. Wala. So talagang hindi sila nawala. Ang totoo niyan, eto ah, etong pahayag na ito ng uh, isang um, mambabatas. Ang sabi dito, mas marami ngayon ang nasawata. Mas marami ngayon ang nahuli na droga, mga drug lords. At syempre nga, yung mga malalaking negosyante ng droga. Kahit yung mga manufacturer, kahit yung mga uh, nagpuproduce ng droga ay nahuli na. Yan po ang nangyayari. Ibig sabihin, hindi talaga nawala yung mga yon. Ibig sabihin, akala natin, akala ng mga kababayan natin, na ang droga ay nilinis ni Digong. Hindi. Ngayon po nangyayari ang linisan ng droga. Ang ginawa lang ni Digong, pinahamak niya ang mga kababayan natin na walang kinalaman sa droga. Yon, mas marami pang drugs na nahuli ngayon kaysa noong panahon ng Tokhang. Yan po ang pahayag ni Congressman uh, Tiangco. Matapang daw si P B B M. Ito ang paglalarawan nga na itong kongresista na ito. Matapang. Kaya lang kasi yung magkaiba. Magkaiba ang sinasabing tapang eh. Tapang nung, nung dating Pangulo at yung tapang na itong nasa Malacanang ngayon. Magkaiba. Bakit ikamo? Kumikilos ng naaayon sa batas, sa tamang proseso, ang nasa Malacanang ngayon. Hindi katulad dati, puro yabang at bara-bara. Ayan, sa dami ng nasabat na droga sa mahigit tatlong taon ng administrasyon, ito na daw ang pinaka may mataas na bilang ng nahuling drugs sa bansa. Hindi lang maliliit ang, ng, ng mga tao ang nahuhuli. Kasama na rin dyan yung malalaking imbakan at hole ng uh, ang nasasawata na itong um, enforcement agencies na ito under P B B M administration. Yan po ang totoo. Lahat po kayo na mga baliktad ang kaisipan, ay binudol ni Digong. Na akala mo talaga siya yung dahilan kaya nasawata ang droga. Wala po siyang nasawata. Ang ginawa niya ay ipinahamak, ulitin ko ang mga kababayan natin, na wala naman talagang kinalaman sa droga. Good luck.